Alam niyo yung naiuso sa internet, yung parang ano, sibuyas na namumulaklak, pare. Kaya-kaya natin gawin yon. Nakita ko to, pare. Siguro, pag meron tayo nito, baka mas madaling gawin, di ba? Nabili lang namin sa ano to, sa Orange App. Di ko na maalala kung magkano tsaka kung ano tawag. Tanggalin yung taas. Lagyan natin dyan. Sihiwain lang natin ng paganto-ganto. Yan. Yan. Ay, matanggal ah. Yun, okay. Yan oh, yan, ganyan yun eh. Kuha tayo ng harina. Pwede yung timplahan. Akin na ang wampang! Baka di malagay ni JJ sound effects eh. Wampang! Knorr chicken powder, pare. Tapos paminta. Lagay natin to dyan. Kailangan, bawat piraso malagyan ng harina. Bawat segment. Birating itlog na may tubig. Sausaw natin dyan. Tapos, balik sa harina. Okay. Kala ko kung anong tunog yung naririnig ko eh. Eh, meron tayong mantika dito. Salang natin ng ganyan. Ganyan yon. Ayan oh. Hindi na siya bukang-buka, pero pwede na, di ba? Ikaw, gusto mo ba bukang-buka?
Oo naman.
Meron tayo nito. Ito yung pantanggal ng gitna. Yeah. <laughs> Tapos, gagawa ka ng kahit anong sausawan na bagay sa ano.
Onion.
Onion rings. Ito, meron tayong parang ano dito, mayo mustard dito. Oh, ayan oh, di ba? Sausaw natin. Malamang lasang onion rings lang naman to, di ba? Halika dito.
Anong trabaho yan?
Oh, ang sarap ah.
Sarap, di ba? I-search nyo lang kung yung gamit ko. Tapos try nyo. Tapos, yun, cut.